Morning mga hunters, shout out po kay Tatay Bonifacio Arabis. Nagbigay po siya ng donation. Ngayon ilalapag ko natin yung 500 bucks pesos. Andito tayo sa area ng Dream Plaza kung saan nag-request sa akin kahapon yung ang sabi niya to Baloy to Dream Plaza. Naghihintay tayo. Unahan na lang po ito mga ka-hunters. Pakishare ang ating video para po marami pong makapanood at makapag-follow. Follow me. Pakiano lang po at yung nga ho, may biyahe pa ako. Inuna na lang ho natin tong lapag ng 500 pesos. May biyahe pa ako, kunting bilis lang po at ikat-kat lang ho natin at sadyang napakahirap po ng data. Okay, wala pa ako nagpupunta rito sa akin. Unahan na lang po kung sino pong unang makakahanap dito sa aking lugar na kinalalagyan, siya po ang mananalo. Wala pa. Maghihintay ho tayo. Yung nag-request sa akin, asan ka na? Shoutout po kay Apo Ken, Apo Marvin, kay Sis Micah, yung brother Jan Jan, kay Apo Rosita. Shoutout po. Wala pa pong dumarating sa akin dito at naghihintay pa po tayo. Nakaka 2 minutes na po tayo, 2 minutes. Ayun na. Taga saan ka?
Diyan po, Santa Monica.
Alisin mo muna yung ano mo, helmet mo para makita ka sa video. Eh, ano mo naman, nakakuha na.
Wala, kagigising ko lang eh.
Kaya gising, ikaw ba yung nagano sa akin kahapon? Ikaw?
Opo eh.
Yung Dream Plaza to Baloy.
Opo.
Ah, kagigising lang po ni boss. Anong pangalan?
Rafael po.
Rafael, okay. Bago natin, pakibuksan nga kung totoo.
Opo.
Ito.
May nakakuha na po. Okay, totoo. Ah, wala ka ba siya shout out?
Sa po kay Kuya Mod yung nagsabi sa akin.
Okay. Maraming salamat, boss. Salamat.
Sige pa.
Pakishare ha. Tapos picturean mo. Pakiano mo na lang. Okay, may nakakuha na. Salamat.